Okay, so andito naman tayo sa usapang politiko. Habang tumatagal ay lalong umiinit ang usaping panggigipit sa pagrarally ng Maisug. At ito ay uminit at uminit pa rin dahil bukas nga ay gaganapin ang pagrarally na to ng itong mga nag-organizer ng Maisug Rally, kung saan ito ay gaganapin sa Bulacan, poblasyon ng Bustos. At ito nga pahirapan ang ginagawa ng LGU, sanhi na rin ng pressure na nasa taas o sabihin na natin nasa palasyo. Dahil kung ano-anong mga panggigipit o kaysa sa hindi sila ina-allowed, hindi sila binibigyan ng permit ng LGU. At ngayon ay naisip ng organizer ng Maisug na maghanap sila ng private property na kung saan ay hindi na kailangan ang kumbaga permit mula sa local government o LGU, kundi ito ay isa lamang pagsabi o pagpaalam sa LGU o pag-i-inform sa LGU na kami ay magsagawa ng pagrarally dito, sapagkat ayon sa batas, pag private property ang gagamitin sa pagrarally ay hindi kailangan ang permit mo mula sa LGU. Pag ganun. At ganun pa man ay ginigipit pa rin kung ano-anong pressure ng mula sa taas o LGU dito sa may-ari ng pagdadaluhan ng rally na to. At hindi na nga maganda ang nangyayari sa ating bansa sapagkat itong panggigipit ng sabihin na natin nasa palasyo ay dahil hindi naman gagalaw yung nasa LGU kung walang order mula sa taas. At bakit nga ba ganito? Hindi man lamang hayaan ng palasyo na magrarally, na isasagawa ang mapayapang pagrarally ng itong Maisug, kung saan ay sinasabi o nilalabas lamang nila ang kanilang mga saloobin o kanilang mga hinanaing na ayon sa batas ay ito ay hindi bawal dahil ito ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino na magsalita na ayon sa kanilang naramdaman. Ito ay nasa Batas Pambansa bilang 880. Ito ay nakadetalye dyan yung karapatan ng bawat Pilipino na magsagawa ng pagrarally o mapayapang pagrarally. At bago natin ito simulan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang all notification bell para may update kayo sa anumang video aking i-upload. At ngayon ay sisimulan natin at pakinggan at panonoodin natin.
Sir, pakwento lang kung ano yung nangyari kahapon.
Actually, kahapon po, between 4 to 5 p.m., ako po ay tinawagan ng Provincial Command ng Bulacan PNP sa katauhan po yan ni Lieutenant Colonel Linares. Di Samares. At ini-inform niya po ako na according po sa kanya, meron daw pong pinareceive na letter kay PD na yung may-ari daw po is humihingi ng assistance na i-secure daw po itong area kasi hindi raw po nila ito pinapagamit for the rally tomorrow. So tinatanong niya po ako kung ano daw po yung magandang gawin. Ang sabi ko naman po, itutuloy po namin yung rally dahil yan po isa meron naman na tayong nakuha nga kontrata dyan sa lot owner. At sinabi ko din po kahapon, nagpunta po ulit kami dun sa may-ari para po papirmahin sila or pa-receive sa kanila yung kasunduan. At the same time, nagpa-receive nga din po tayo kahapon ng sa Office of the Mayor ng authority to use the property. So, sa pagitan po ng alas 4 hanggang alas 5, tatlong beses po akong tinawagan at pilit pong pinapaalala sa akin, nire-remind po ko na gagalaw po sila at aakto po sila base doon sa request. So, ang huling usap po namin is itutuloy pa rin po natin yung rally kasi naniniwala po tayo na wala naman tayong ginawang labag sa batas and we are binded by the contract. So kaninang umaga po, may reports po na nakarating sa amin, may tumawag na yung sa sound system po natin, papasok sana dito pero hinarang po ng kapulisan. So immediately, nagpunta po kami kaninang umaga dito at kinausap po namin yung mga pulis na nandito. Tatlo po sila, nandun po sila sa labas. At sinasabi nga po nila na regular checkpoint lang daw po yon, pero meron po ipinakitang papel nga sa akin na allegedly galing nga daw po dun sa may-ari. So kung papansinin ninyo, tinawagan ako between 4 to 5 p.m., pero po ang napansin namin dun sa sulat na galing daw doon sa may-ari na nagre-request po ng assistance na wag ituloy yung rally is na-receive po nila ng 7:40. So ang laki po ng discrepancy doon kasi nauna muna yung information na may na-receive sila samantalang yung pagpapareceive ng sulat is 7:40. So mahigit 2 oras yung pagitan niya. So nakipag-usap po tayo. Sinabi natin na tuloy pa din ang rally bukas. Hanggang ngayon nga po, nagpunta po tayo dito ngayon. Biglang may nakita po tayo mga lumitaw na paskil dyan. Galing daw sa legal counsel ng owner at nakalagay dyan na ang lugar po na ito is pribado at hindi ipinapagamit. So kaya po nandito tayo mga ngayon mga kasama para po ipagpatuloy yung atin pong rally bukas. So magkakaroon po tayo ng symbolic ceremony ngayong hapon na to, ngayong gabi na to, kasama po ang ating mga conveners at iba pang mga kasamahan. Magtutulos po tayo ngayon ng watawat para po ipakita na tayo ay dumidepensa sa ating watawat.
Okay. Sir, ano masasabi mo sa ginagawang panggigipit ngayon dito sa Maisug Rally na dapat bukas na, dapat may mga nakaset up na na stage pero hanggang ngayon wala pa?
Nagtataka lang kami talaga, no, itong nangyayaring ito na panggigipit na ginagawa dito sa Maisug Rally. Dahil alam naman natin na ito ay peaceful rally at kakaiba talaga ang rally na ginagawa natin. Kahit saang lugar ay ating nakikita yung matahimik, nagdarasal at pati yung lugar ay iniiwan ho natin na maayos at malinis. Ito ay kakaiba sa mga rallying ginagawa katulad ng mga makakaliwang mga grupo. Pero bakit masyado ang panggigipit na ginagawa ng ating gobyerno? Hindi namin malaman kung sino man po itong mga taong ito na gumigipit dito rin sa ating mga LGUs at mga kapulisan. Naniniwala kami mga pulis dito na iipit lang talaga sila at ginagawa lang nila itong kanilang tungkulin bilang mga tagapagpatupad ng kaayusan sa ating komunidad. So, nais lamang ho namin sabihin dito na itutuloy ho namin itong rally na ito. Ano man po ang mangyari, magkita-kita ho tayo bukas alas 5 dito sa Bustos, Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan. Maraming salamat po.
Okay, sir, pakwento lang sa ating mga kababayan na mention nyo kanina na tinakot itong may-ari nitong venue.
Yun, based dun sa insidente kahapon na after namin makausap natin, nung makakausap natin ng tanghali, okay naman yung paliwanag natin at siya naman sumang-ayon na tayo ay magkakasundo na magiging maayos, tahimik. Unang-una sa loob ng kanyang pribadong lugar. So mula umpisa, doon tayo nanindigan at nagtataka po kami, yun nga, bakit ang discrepancy ng pagpa-file ng complaint ay masyadong malayo. At pinagtataka po namin bakit meron agad aksyon na pagkilos ang kapulisan samantalang wala po man lang court order, walang legal procedure na isinagawa. Kaya nakikita po natin na ang ginagawa po na ito ay mayroong nasa likuran. Mayroong mga nanggigipit sa mga LGU, sa kapulisan, lalo po dun sa owner na nakikita natin na tila wala na po sa linya yung nangyayari. Masyado na po natatakot. Katunayan po ay pinipilit nila. Yun yung pagkakarating sa atin. Napilitang papirmahin yung may-ari. Wala lang siyang magawa. Pinilit na papirmahin. Doon sa isang, dapat pagka ganon, sana notaryado man lang. Pero hindi eh. Ready-made na yung sulat nung dumating doon sa may-ari na parang pwersahan talaga yung nangyaring pagpapapirma. So ito naman po lahat ay sinangguni na po natin. Nandiyan po ang ating lead convener, si Bishop Edwin, kasama po ang ating mga legal teams at pinag-aaralan po mabuti ang implikasyon nawa sa ganito. At harinawa sa mga kapulisan po natin, hinihiling natin, meron po tayong batas. Sundin po natin kung ano nakasaad doon.
Tayo po ay law enforcer. Tayo ay tagapagpatupad. Huwag po tayong sumunod lang sa utos ng ilan dahil ito pong isinasagawa pong ito ay dumaan sa tamang proseso at sa legal na pamamaraan.
Kailan yung huli nakausap yung may-ari? Tsaka ano yung sinabi sa inyo?
Kaninang umaga po nakausap po namin at yun nga po yung nabanggit na puwersahan.
Pwersahan. Pwersahan siyang pinapirma.
Dahil nakaredy na po yung sulat nung dumating sa kanya,
At humihingi ng paumanhin dahil pwersahan siyang pinapirma.
wala daw po siya magawa.
So sir, linawin lang natin, tuloy na tuloy bukas ang rally.
Yes po, mga kababayan, ngayong araw po na to, ang oras po natin is 6:20. Nandito na po ang mga tunay na maisog. Inaanyayahan na po namin kayo. Hindi ho natin bibitiwan ang ating lugar na ito. Itatayo po natin ngayon ang ating bandila at sama-sama tayo ngayon pa lang kung sa mga malalapit na pupunta po bukas, depensahan po natin ang watawat ng Pilipinas.
So narinig naman natin yung kwento ng mga organizer ng Maisug, kung ano ang kwento nila, kung anong hirap ang kanilang dinaanan para isagawa ng legal itong pagrarally na to para sa April 28, 2024 na mapayapang pagrarally. Mahirap. Para silang pumasok sa butas ng karayom para lang maisagawa ito dahil sa panggigipit ng nasa itaas hanggang sa LGU. Biruin nyo, private property na yung pagsasagawahan o pagdadaluhan ng itong peaceful rally ng ating kababayan na organizer ng Maisug Rally, pero ito pa rin, ginigipit pa rin sila. At matindi itong, hindi biro itong nangyari sa ating bansa. Ito ay isang panggigipit sa ating karapatan bilang mamamayang Pilipino na kumbaga hindi man lang na-declare, dineclare ng gobyerno ng Pilipinas, gobyerno ni Marcos, yung tinatawag na martial law, pero yung kanilang mga galaw ay maala martial law. Ito nga, ika nga sabi ni former President Duterte, ito ay masyadong authoritarian ang gobyernong ano meron sa gobyerno nito dahil sobrang panggigipit nila sa mga tao. Ilan na ba ang mga LGU o governor ang kanilang ginigipit pag ito ay ayaw sa kanila? Lalo na yung katulad ng nangyari sa Tagum kamakailan, yung governor ng Davao del Norte na tinatawag na si Kuya ang tawag nila. Sobra. Dinaan nila sa suspendido at sana ay walang mangyayari at makapagbalik sa trabaho si governor ng Davao del Norte. At bago natin tapusin to, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Ipaglaban natin ang ating karapatan bilang Pilipino.